Mismong United Nations na ang nagsabi, taon ang bibilangin para tuluyang makabangon ang mga nasalanta ng super bagyong Yolanda. Gayunman, may nakahanda naman silang pondo para rito. Samantala, nagpasalamat naman si Pangulong Aquino sa lahat ng mga bansang tumulong sa Pilipinas sa panahon ng kalamidad. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, mas mabilis naman daw ito doon sa pagbangon ng Banda Aceh sa Indonesia na tinamaan ng tsunami, no? Ang sabi ng United Nations Development Program ay bibilang pa rin ng taon ang pagbangon o pagbabalik dati ng mga nasalanta ng bagyong Yolanda. Ipinakita ng Super Typhoon Yolanda ang peligro sa pagtira sa tabing dagat, kaya kung ang lokal na pamahalaan ng Tacloban ang masusunod, bawal na dapat ang pagtatayo ng mga bahay apatnapung metro mula sa baybayin o coastline. Ang problema, ano naman ang gagawin ng mga nakadepende ang kabuhayan sa dagat?
Wala naman kami pupuntahan na iba. Nag, nag-aantay lang kami ng relocation.
Marami walang choice dahil sa dagat nanggagaling ang kanilang kabuhayan.
Bibenta para makabili ng pagkain, bigas. Saka pambaon ng mga anak ko na yung eskwela man.
Aminado ang lokal na pamahalaan, hindi pa talaga nila lubusang maipatupad ang ordinansa nila ukol sa no-dwelling zone. Hinihintay pa raw nila mula sa D P W H at D E N R kung hanggang saan di pwede magtayo ng bahay.
Hanggat hindi pa nila na ma-determine kung saan yung forty meters from the coastline ng no, ng no dwelling zone, hindi pa namin maumpisan. Pero once they submit to us kung saan talaga yung boundaries, then we will implement.
Wala rin paglilipatan pa sa mga residente, hindi pa tapos ang mga bunkhouses na magsisilbing pansamantalang tirahan at ang permanenteng paglilipatan ng mga nasalanta.
Hindi po ito isang mabilis na proseso. No? Um, it's about master planning, it's about relocating people, creating new townships. And what we're looking at is um, we are to relo- relocate them to a better, to a safer area.
Ang United Nations Development Program o U N D P ang sabi taon ang bibilangin para maibalik sa dati ang mga nasalanta ng Yolanda. Ang Banda Aceh araw sa Indonesia, walong taon ang inabot para makabangong muli.
I think the biggest challenge is um, debris. Uh, I think it's restoration of municipal services. Uh, I am particularly worried about uh, power restoration and um, a return of electrical supply in its full form, in, in other words, to all the areas.
Sabi ng U N D P, may nakahanda silang recovery program para sa tatlong taon at bubuhusan ng forty hanggang forty-five million U S dollars ang unang taon at sixty million U S dollars naman para sa susunod na dalawang taon.
Sa taon ng Van den Noor, pinasalamatan ng Pangulo ang international community na umalalay sa bansa sa kabi-kabilang trahedya noong nagdaang taon. Tinatanaw daw itong utang na loob ng Pilipinas.
To everyone gathered here, it is with a sincere sense of gratitude that I tell you, the Filipino people remember who their friends are. Filipinos never forget an instance of kindness and will constantly look for ways to repay those who stood by them in the most difficult times. In our language, we call this utang na loob.
Ang Papal Nuncio na si Archbishop Giuseppe Pinto pinuri ang tibay ng puso at pananampalataya ng mga Pilipino.
At the times, the strong are called to be even stronger. When faced with this tragedy, the Filipino people reacted with the strength of their character and their faith. Victims and rescuers became members of the same family.
Jessica, yung flash appeal, remember, ng United Nations ay seven hundred eighty-eight million U S dollars at ayon sa ating Department of Foreign Affairs ay forty-two percent na niyan ang napopondahan o nagbigay na yung mga bansa, Jessica.
Clarification, Joseph, yung bang forty meters from the sea na uh, lugar na hindi pwedeng pagtayuan ng uh, bahay dahil na rin dito sa nangyari sa Tacloban.
Mm-hmm.
Yan ba ay for Tacloban lang or is that applicable to all of our cities? Kasi pag, uh, pag uh, titingnan mo lahat ng mga syudad natin, marami ang katulad ng uh, Tacloban ha? At saka yung ibang mga tinamaan sa, sa Samar.
Doon sa report, no, mukhang ang concern muna doon, because this is an ordinance, ay mukhang Tacloban. But then yung reality nga natin, Jessica, ay uh, yung ating, uh, syempre, archipelagic nation tayo at lahat talaga, halos lahat ay nasa tabing dagat at marami ay doon na, mumu- na kumukuha na ng kabuhayan. Um, I think there should be a policy now, uh, considering nga na meron na tayong experience kay Yolanda, kung ano yung gagawin. Either that, na pagbawal, or mag-build ng mga typhoon-resistant or storm surge-resistant na mga facilities doon sa ating mga uh, lugar na malapit sa dagat, Jessica.
Okay, in the meantime, ang uh, United Nations sa uh, long uh, term ang commitment sa atin, no? Uh, mukhang hindi lang uh, uh, lahat yata ng ahensya ng U N eh nakatutok dito sa nangyari sa atin.
That's correct, Jessica. Pero ang nai-impress yung United Nations ay yung kahit pagtulong ng mga ordinaryong Pilipino. Sinasabi nga nitong si uh, Mister Uh, Yurino ng U N D P ay uh, yung tulong na ipinadala o, o ibinibigay ng U N D P, doble niyan ay nanggagaling doon sa mga overseas Filipino workers, mga private groups ng mga Pilipino. So yung pagtutulong, yung in terms of funds ay hindi magkakaproblema yung ating mga kababayan dyan sa Tacloban and other nearby areas kasi merong pondo, Jessica.
Okay, at maganda ring malaman na yung uh, learning, so uh, lessons learned from Banda Aceh sa Indonesia nung sila po'y na tsunami, eh, ina-apply na nila ngayon dito sa atin.
Correct. And I think I understand yung nag-spearhead Noong recovery efforts doon sa Banda Aceh ay nakausap na ng ating pamahalaan na nitong si Rehabilitation Czar uh, Panfilo Lacson na sinasabi ng U N D P, eight, uh, eight years yun eh, yung kanilang recovery effort katatapos lamang. Yun naman sa atin naman daw ay hindi naman naabutin ng walong taon pero bibilang pa rin ng uh, taon. At sinasabi nga nila yung first twelve months yung uh, pinaka-importante dyan, yung dapat intense na efforts yung gagawin doon, Jessica.
Okay, ulitin ko lang yung sinabi ni Cardinal Tagle kahapon dun sa misa sa uh, Quirino Grandstand, no? Sabi niya, eh, hindi natin dapat kalimutan itong ating mga kababayan na nasalanta ng super bagyong Yolanda. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.